Ngayong ikatlong araw ng kompetisyon, nagpatawag ng isang press conference ang Department of Education at Cebu City Sports Commission para talakayin ang kasalukuyang sitwasyon ng hosting ng Palarong Pambansa 2024. Yan ang ulat ni Darrell Oclares.
Muling humarap sa media ang Department of Education at Cebu City Sports Commission 5 araw mula nang magsimula ang Palarong Pambansa 2024 sa probinsya ng Cebu. Dumalo sa press conference sina DepEd Assistant Secretary at Palarong Pambansa Secretary General Francis Cesar Bringas at CSC Chairman John Pajes. Ayon sa dalawang opisyales na nagsagawa ng ilang mga ocular visit sa mga gaming venues, maayos naman ang pag-arangkada ng lahat ng mga sport.
We have visited many of the playing venues and we found out that all our playing venues are in excellent condition. I went to archery this morning and billiards as well, and everything is in order. Everything is well organized by Cebu City, and we hear no complaints from the playing venues.
So I think we're on the right track in terms of our games, and we're just so happy to be able to provide very good playing venues for our athletes.
Bukod dito, pinag-usapan din ang umano'y bitin na track oval sa Cebu City Sports Center na ilang araw nang ginagamit para sa athletics. Mula sa pagsusuri ng mga technical officials ng palaro, 398 meters lamang ang sukat ng oval, kapos ng 2 metro sa itinakdang 400 meter standard ng World Athletics. Dahil dito, posibleng hindi kilalanin ng Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA ang mga naitalang record ng athletics ngayong Palarong Pambansa. Kaya ibinahagi ni Bringas ang sunod na hakbang na gagawin ng DepEd upang maresolba ang isyong ito.
We are trying to have the third party that will come in to get the measure, to validate the measurement of the contractor at 398.
Nagbigay din ng paliwanag si Pajes kaugnay ng 398 meters na track and field oval na itinayo noong 1994.
So we're actually quite surprised, and it's possible that it's just due to the lining. So again, I think it's best to wait for the third party results of the consultant.
Sinisigurado naman ng DepEd at CSC na agad matutugunan ang mga problemang kinakaharap ng Palarong Pambansa 2024 bago ito opisyal na magtapos sa Martes, July 16. Mula rito sa Cebu City Sports Center, Darren Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.